Wow, ang ganda ng tanawin. Nandito ulit tayo sa lugar kung saan binabalik-balikan ng mga riders tulad nitong mga big bike. Samahan niyo ako habang tuklasin natin ang daan patungo sa magandang lugar na to dito sa Cagayan de Oro City.
Okay, let's go. Ayan, nata karon diri sa Balulang. So, testingan nato niya atong microphone nga butang to siya og windshield. Nato kung sagar pa or dili. So, muna natin karon, no? Nasa Balulang. Medyo traffic. Ayan. Ayan, at diri sa Balulang Elementary School. At uh, dito na tayo. Ayan, may dump truck pa. Ang laki. Lubak-lubak pa ang daan dito pero konti lang naman. Hindi dito tayo daan sa lubak. Ayan. Lubak-lubak ang daan. Ito na pala yung gamit natin, no? Ayan. Napakaliit ng daan. May nagparking pa sa tunga. Ayan. Okay. Nata sa Balulang. Uh, Merkado ng Balulang. Ayan. So, hinahina tayo dito kasi maraming tao dito ngayon kasi hapon na. Bumibili sila ng mga lulutuin. Careful na tayo dito. Ayan. Ayan. Time check, nasa four P M na tayo. At tayo nandito pa rin sa Balulang. Patungo na tayo sa Manggahan. Ayan. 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 Napakalakas ng hangin dito. Ang lamig. Woo! Yes, sir. So, tinetesting kasi natin yung microphone natin kung okay ba. Ayan. Okay na naman pala.
Check natin kung okay lang ba. Yan. So, patungo na tayo sa Macasandig Bridge. Balulang Macasandig. Kasi ang bridge na to is connected kasi sa Balulang to Macasandig. So, yan, right. Right side tayo. Turn right. Dito na nga. Simula na ang daan. Maganda. Wow. Amazing. Dami pa ng hangin dito. Hindi na masyadong traffic dito. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda dito. Malamig ng hangin. Maraming mga bata na ano, nag-standby. So, kumusta kaya yung audio natin gamit ang windshield na to? Ayan. So, nandito pa tayo sa Balulang. At kapag uh, katabok natin dito sa tulay na to is uh, Macasandig na to. Ayan, di ba? So may ilog sa ibaba. Ayan. Dito tayo, pa left side tayo kasi napakaganda ng daan. Diyan sa ano, sa left side na yan. Yan, yan tayo. So boulevard yata ito dito. Yan. Napakadaming big bike. Ayos ah. Nice big bike. Ang ganda. Yes, sir. Nice big bike. <laughs> Ang ganda ng mga big bike ah. May sunset pa. Ayos ah. Ayos, ang ganda dito. Wow. Ayos. Napakaganda pala dito. May mga big bike tayo nakakita, no? Saya-saya nila. Pero napakamahal, napakamahal naman ang motor na yun para sa atin. So, extra lang tayo. Na-enjoy naman tayo dito. At uh, may guard dito, no? So, dapat thirty kilometers per hour lang yung ano natin, takbo natin. Kasi baka nga ano tayo, madakpan tayo dito. Mahuli tayo. Yan, may chicken pa. Uy, chicken. Badaplin ka, baka maligsan ka. Yan.
So, tingnan natin kung ano ang resulta ng audio natin pagkatapos natin ilagay yung windshield. So, iba talaga pag ano, may windshield siguro. Kasi nung wala pang windshield, parang hangin lang yung narinig. Hindi naman gaano kamahalan itong microphone natin. So, tiis-tiis muna tayo sa ngayon, no? At least marinig nyo yung audio natin kahit konti, no? So, ano na, thirty K P H na tayo. Ayan. May guard na kasama natin. <laughs> So, ayan. Maganda na scenery dito. Uh, thirty K P H na, pero parang forty na yung isa. <laughs> Okay. Ayan, mga crossing, pedestrian lane. So, pag may pedestrian lane, slow down tayo. Baka may biglang tumabok. Ayan. So, ito yung kagandahan dito sa boulevard na to, no? Kasi konti lang yung mga sasakyan na dumadaan dito. Kasi hindi lahat ng sasakyan ang pwedeng dadaan dito eh. So, yung mga trailer hindi pwede dito, yung mga private cars, no? At saka mga motorcycles um, pwedeng dumaan dito. Kahit nga bike, bawal dito. Baka mabangga. Ayan, oh. Ayan. Ayan, may nagja-jogging dito kasi tingnan mo naman yung lugar, no? Napakaganda. Uh, ano, uh, nasa gilid ng ilog, napakalamig ng hangin, malinis ang hangin, di ba? Maka-inhale ka talaga dito ng magandang quality ng hangin. Pero dahil nasa daan tayo, of course, may mga usok din na posibleng maano. So, hindi naman masyado karami sasakyan, so okay lang yan. At least nakapag-exercise tayo. Yan yung ano, importante dyan. Yan. Punta na tayo sa Rodelsa Circle. Uh, yung circle na yan, uh, makita natin sa unahan. Medyo traffic din doon kasi doon, uh, dumadaan yung mga sasakyan patungo sa Cogon, Divisoria. Ayan. So, medyo traffic doon. Pero dito, yung dinadaanan natin ngayon, okay pa to kasi kunti lang dumadaan dito. Yung papunta lang sa Balulang, sa Macasandig, no? Yung iba sa Uptown, dumadaan dito minsan kasi wala masyadong traffic. So, yung nakakaalam lang. Yung hindi pa nakaalam, hindi, doon sila sa ano, doon sila sa matraffic na lugar. Yan.
So, ito na yung ito na yung ano, yung last part ng Boulevard Road dito sa Macasandig. Okay, signal tayo. Left and left. Okay, let's go. Ayan. So, okay naman. Nakasalubong pa tayo. So, dito yung tawag ng Rotonda Circle, pero hindi pa yata traffic ah. Kunti pa lang yung mga daan dito. Tingnan natin doon sa ano, sa sa Pikas. Baka ano doon, traffic doon. Ayan. So, saan tayo? Pa, pa right turn tayo. Ayan. So, yun yung sinasabi ko na sikat na pagkain, puto bumbong na pinag pinaglinyahan ng lahat. Meron pa dito. Ayan. So, marami nag ano dyan, naglinya dyan. Marami naglinya. Kasi masarap daw. Nakatikim ako, masarap naman. Ayan. Pero parang hindi na panibago sa akin yung lasa kasi doon pa lang kumakain na kami ng ganyan. Nagluluto kasi yung ano ko eh, mama ko niyan noon eh. Iba lang yung design siguro. Ngayon parang unique lang yung design nila kasi may ano ko kayo. So nandito na tayo sa Divisoria. So itong Divisoria na to, napakamarami na, napakadaming building dito. Ayan. Daming building. Ayan. So, ayan na lang. So, medyo slow down na tayo dito kasi maraming sasakyan dito. Ayan. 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 Give chance lang. Give chance to other. Give way, give way lang. Ayan, diba? Dito talaga sa ano, sa Divisoria, kailangan talaga natin na medyo agtik tayo dito. Kasi delikado dito eh. So, katulad niyan, go pa. So, kailangan natin magmadali kasi go. Green yung ano, ilaw. Ayan, tingnan tayo dito. Ayan. Ah, ah, meron kasi tayong transaction dito sa Divisoria. So, tingnan natin dito. Ayan. So, ayan. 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 Tapos dito tayo dyan. Tingnan natin.